What's up mga ka-Ricrod? May hatid ako isang napakagandang balita para sa inyo. Ito ay isa na namang napakagandang oportunidad na trabaho. Sa videong ito ay pag-uusapan natin ang Finland Work Visa. Kilala ang Finland sa taglay na kagandahan ng kalikasan, malakas na ekonomiya at mataas na kalidad ng buhay na nagiging dahilan kung bakit consistent na sa top 5 sila sa mga happiest country in the world. Ngayon, isa rin ang Finland na nangangailangan ng skilled workers at professionals para punan ang mga bakanteng posisyon sa iba't ibang sektor ng industriya sa Finland. Talaga namang isa itong napakagandang oportunidad para sa mga kababayan natin na naghahanap ng trabaho abroad. Kaya kung interesado kang malaman ang mga detalye, panoorin lamang ang kabuuan ng videong ito. Sa videong ito ay pag-uusapan natin ang mga sumusunod. Ano ang Finland Work Visa? Mga benepisyo ng pagtatrabaho sa Finland? Mga in-demand jobs sa Finland? Mga requirements sa Finland Work Visa? Websites para sa naghahanap ng trabaho sa Finland? Proseso ng aplikasyon? At iba pang mahalagang impormasyon tungkol sa Finland Work Visa. Ano ang Finland Work Visa? Ang Finland ay isang bansa na may pinakamatibay na ekonomiya, dekalidad na education system, good healthcare, at kahanga-hangang kalidad ng pamumuhay. Kaya naman, consistent sila na nasa top 5 ng happiest country in the world. Dahil dito, nagdudulot ito ng interes sa mga tao mula sa iba't ibang bansa na manirahan o magtrabaho sa Finland. Ang Finland Skilled Work Visa ay isang paraan para punan ang pagkukulang sa mga manggagawa sa iba't ibang sektor ng industriya sa Finland at para manghikayat sa mga professionals o skilled workers na may experience para magtrabaho sa bansa. Mga benepisyo ng pagtatrabaho sa Finland. Bakit nga ba kaakit-akit magtrabaho sa Finland? Narito ang mga benepisyo na maaari mong matanggap. Pagkakataon na manirahan at magtrabaho sa Finland, kompetitibong sahod at malusog na balanse ng trabaho at buhay.
Sa Finland, ang minimum na taunang sahod para sa mga professional ay 3,500 euro, nakatumbas na 3,796 US dollar every month, or 42,000 euro, katumbas na 45,548 US dollar bawat taon. Para sa hindi professional, ang minimum na taunang sahod ay 2,500 euro, nakatumbas na 2,711 US dollar bawat buwan, o 30,000 euro, nakatumbas na 32,534 US dollar bawat taon. Mahalaga na tandaan na maaaring mag-iba ang mga sahod na ito base sa larangan ng trabaho at sa level ng expertise mo. Access sa mataas na kalidad na sistema ng edukasyon at good health care na isa sa mga pinaka-the best sa buong mundo. Posibilidad na magkaroon ng permanenteng residency, kakayahan na madala o mailipat ang iyong pamilya sa Finland. Mga in-demand job sa Finland. Dahil sa kakulangan ng manggagawa at profesional sa iba't ibang sektor sa Finland, may mataas na pangangailangan ang bansa. Ilan sa mga sektor na nangangailangan ng manggagawa ay software developers, healthcare professionals, engineers, construction workers, chefs, welders, at plumbers. Mga requirements sa Finland Work Visa. Narito ang mga requirements kung ikaw ay mag-a-apply ng work visa sa Finland. Una, valid passport at passport photo. Pangalawa, residence permit application form. Pangatlo, kopya ng iyong work contract, certificate ng iyong education degree o dokumento na nagpapatunay na ikaw ay may expertise sa trabahong ina-applyan mo. Panglima, criminal record. Pang-anim, medical certificate. Proseso ng application. Ang proseso ng application para sa Finland Skilled Worker Visa ay kailangang nagpapakita ka ng valid job offer mula sa isang Finland employer, pagsunod sa mga criteria para sa eligibility, at pagsagot sa online na application. Iyong mga kasanayan at karanasan ay aasahang susuriin at dadaan sa isang point-based system kung saan dito ay madedetermine kung pasok ka sa kanilang standards. Siguruhing suriin ang mga kinakailangan dokumento at mag-research bago isumite ang iyong application.
Iba pang mahalagang impormasyon sa Finland Work Visa. Bukod sa pangunahing impormasyon na natalakay natin, may iba pang mahalagang aspeto na dapat niyong tandaan. Ang Finland ay aktibong naghahanap ng mga dayuhang manggagawa upang matugunan ang kakulangan sa trabaho sa iba't ibang sektor. Ang Stopgate platform ay nagbibigay suporta sa mga international na naghahanap ng trabaho sa Finland. Nagbibigay ito ng mga resource, listahan ng mga trabaho at gabay para sa proseso ng aplikasyon. May iba't ibang uri ng work visa kasama ang Finland Working Holiday Visa at ang Finland Startup Visa para sa mga negosyante. Usually, ang visa ng iyong visa ay karaniwang ibabase nila kung kailan din ma-expire ang iyong work contract. Inirerekomenda ang paghahanda ng maayos na CV bago makipag-ugnayan sa mga agencies o kumpanya na iyong ina-applyan. Maaaring iba ang requirements depende sa trabaho, kaya ugaliing suriin ang trabaho na iyong ina-applyan. Maaaring may ibang employer na handang mag-sponsor ng iyong visa application o kaya naman hindi na nangangailangan ng IELTS. Pero tandaan na depende ito sa requirements ng iyong ina-applyan. Para sa ibang detalye, bisitahin ang official website ng Finland. Dito, yun lamang po mga ka-Ricrod. Talaga namang isa itong magandang oportunidad para sa mga kababayan natin na gustong makapagtrabaho abroad. Ang Finland ay isa sa mga pinakamagandang bansa para manirahan at magtrabaho. Siguradong magbubukas ito ng maraming oportunidad at chance na mag-improve ang iyong pamumuhay. Kaya huwag nang magpahuli, mag-apply na kung sa tingin mo ay qualified ka rito. Sa video ito ay pinag-usapan natin ang mga sumusunod. Ano ang Finland Work Visa? Mga benepisyo ng pagtatrabaho sa Finland? Mga in-demand jobs sa Finland? Mga requirements sa Finland Work Visa? Websites para sa naghahanap ng trabaho sa Finland? Proseso ng aplikasyon? At iba pang mahalagang impormasyon sa Finland Work Visa. Para sa kaalaman ng lahat na ang RICROD PH ay may live stream every month na kung saan ay mag-i-enjoy na kayo at magkakaroon pa kayo ng chance na manalo ng 10,000 pesos. Meron itong early birds raffle, isang tanong isang sagot, raffle, at bingo na kung saan ay may jackpot prize na 10,000 pesos. At para sa aming masugid na followers at subscribers ay meron ding top fan of the month bilang YouTube commenter, FB reactor, at FB commenter. Halina at samahan niyo ako at siguradong mag-enjoy kayo sa mga bagong video at marami pang chance na manalo ng malaki pang premyo sa aming live stream. Sana ay may panibago kayong natutunan. Please, abangan ang aming mga susunod pang mga video at sigurado mag-enjoy kayo at marami kayong matututunan. At kung may mga katanungan tungkol sa ating napag-usapan, huwag po kayong mag-alangan na ilagay ang inyong mga katanungan sa comment section upang mabigyan po namin kayo ng kasagutan. Please like, share, subscribe, at hit ang notification bell pati ang all para lagi kang updated sa aming mga bagong videos. Muli, palagi niyong tatandaan na dito sa Ricrod, prioridad namin ang iyong kaalaman tungo sa inyong kaunlaran. Paalam, kabayan.